Mami, ano na namang hinahanap mo dyan?
Naghanap ng mga kainin, wala pala mga kainan din.
Ayun, ang dami mong kakainin dyan. Yun, ang dami mong kakainin.
Ayoko magsalita ng masama.
Kandi ka talaga, mami.
Pakita mo kung anong bibilhin ng call center.
Kumanda ang lapid eh. Hindi sa side na.
Iyeng, nandito na kami uli, Iyeng. Ayan, oh.
Kaya nga.
Ayan, oh, ang mga kasama, oh.
Yen, happy, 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 happy birthday. Sana nakikita mo kami.
Yeah.
Ay, Kuya Juan, ikay bumangaw. Natambakan mo muna yung, yung bandang silangan ng bahay. Una, pag bumagyo pa naman ako.
Si Connie, patawa.
Magaling si Kago eh.
Yan guys, nandito kami sa sementeryo. At kasama nga po namin ang aming inang ano, naghahanap din ng lalaki, wala namang mahanap. Ano, may nakita.
Ano makakahanap ng lalaki, alam mo sementeryo ito.
Ba't tayo mong dalawin ang ama namin?
Kung dinala mo sa plaza, may mga lalaki doon. Eh dito sa cemetery, may lalaki nga, lahat naman ay nasa nicho.
Huhukayin ko.
Mami, mami,
Hukayin mo ang bone arrow.
Ano ko ang buto?
Si daddy natin? Nasaan si daddy namin? Da, mami.
Aray! Pa
Wait lang. Gusto mo nga makita yung ama?
Oo, mami.
Dini, pumasok dini.
Sinasama mo na ako kay...
Kasi kung mahal na mahal mo isang tao, gagawa ka ng paraan para makita mo. Kaya kahit sumunod ka na. Sumunod ka na.
Hindi kita mahal, daddy. Simula ngayon.
Ano problema niyo?
Bura ka na sa isip.
Eh, sinay.
Naman sa libingan, ikay ganyan.
Diyos ko, lagi na lang ganyan ang biyanan ko. <laughs> Biyanan?
Nasa ganit yun ang inyong ano, anak daw.
Sinong anak?
Ewan, yung asawa.
Ano ba si Manuel?
Ako pala ang akala sa nicho.
Ganito ang ina.
Pang Starbucks. Humingi ka na ng pang Starbucks.
Si Iyeng, eh, paubos na.
Ubos na. Buto na.
Buto na si Iyeng. Ay, panghingin ko kay Iyeng. Guys, kasama ko nga pala si mami ko at aming hahanapin ang aming daddy ngayon. Eh, sabi niya kung mahal ko ang aking daddy, eh, sumama na ako sa loob ng nicho. Eh, hindi ko na siya mahal at si mami ko na lang ang aking mahal.
At buhay na buhay.
At buhay na buhay ang aking mami.
Buhay na buhay. Ito mga aking ano, parang hasang sa pula. Ang labi ko.
Mukha nga, mami. Parang may bago ka na ngayong maming kinakasama.
Meron nga, meron nga.
Super Latina mo
Bala ko na kayo sundan eh. Sawa na ako sa inyo kaya papalitan ko na. New set of kids na.
Patay, daughter, susundan ka na.
Okay lang, gusto ko nang mag-asawa eh.
Wait lang.
Yun, mag-aasawa na rin si daughter!
Ha? Mag-asawa ka na mag-asawa, gumaya ka sa akin.
Dahil birthday ni Iyeng, isang kanta naman dyan.
One, two, three, go!
Happy birthday to you, baby!
Happy birthday to you, baby! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Birthday na ni Iyeng! One, two, three,
Five, six, seven, go! Birthday Daddy Iyeng! Birthday Daddy Iyeng! Birthday Daddy Iyeng! Birthday Daddy Iyeng! Ngayon! Yes!
Iyeng,
Birthday na ni Johnny! Birthday na Johnny!
Birthday na ni Johnny no June, no June. No June.
Lahat ka na may birthday ngayon sa Nicho. Yung hindi kantahan.
Go! One, two!
Johnny?
Johnny, oh. One, two, three, go!
Birthday na ni Johnny! Birthday na ni Johnny! Birthday na ni Johnny! Birthday ni Johnny! Ngayon!
Birthday ni Maria sa five.
Yes!
So guys, lahat yata na may mag-birthday ngayong August, ikakantahan namin ng happy birthday.
Thank you so much!
Happy birthday.
Ay, tayo umuwi na.
Comment down na lang kung anong edad na ni Iyeng, guys.
Guys, kami pauwi na.
Ayan guys, nandito naman ngayon kami kay Chamile. Napahiwalay kasi siya.
Kinantahan sa harap ng video.
Birthday na ni Mano.
Birthday na ni Manuel!